Yun, kamusta sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas at mga kababayan ko din dito sa Derby. Ako nga pala si Jake at welcome sa Pinoy in Derby. Grabe. Balot na balot ako. <laughs> Balot na balot ako ngayon. Lumalamig na masyado. Iba na yung lamig niya. Hindi na tulad nung summer na 11 degrees. Hindi pa siya ganun kalamig ngayon. Ngayong araw 11 degrees pero iba na yung lamig niya. Hindi na kayang hindi mag-jacket. Tapos pag di ka nag-gloves, magkakasugat-sugat yung kamay mo. Hindi pa to yung todong lamig kasi papunta pa lang sa winter. Patapos pa lang yung autumn. Alam ko ang start ng winter dito sa UK ay December. So yan. Papunta pa lang sa exciting part pero <laughs> nalamig na kamay ko. Magkakasugat-sugat na minsan. Kasi minsan pag lumalabas ako, hindi na ako muna nag-gloves kasi akala ko kaya naman. Tapos biglang habang naglalakad ka, hindi mo, or nagbabike, hindi mo na control na yun, sobrang lamig pala. So yan, nagkakasugat-sugat yung kamay ko. Mga mag 1 year and 6 months sa kalahating taon na ako dito sa Derby. Dito sa Derby. <laughs> Yan, marami nagko-comment dito sa channel. Derby daw, dapat Derby. Tagal-tagal na rin yung isa't kalahating taon. Kahit papaano nakakamiss na rin yung Pilipinas. Pero hindi naman ako masyado nakakaramdam ng homesickness kasi nandito yung family ko. Kasama ko yung asawa at anak ko. So, syempre, miss mo pa rin yung mga kamag-anak mo sa Pilipinas na lagi lang nandyan. Pagdating dito, yun, kami-kami na lang. So, nakakamiss din. So, yung isa't kalahating taon na yon, ang daming mga adjustment. Daming mga adjustment kahit papano. Kasi syempre, bagong bansa, bagong lugar, bagong mga tao. So gusto kong i-share <laughs> sa inyo yung mga naging adjustment ko mula nung dumating ako dito sa UK. Para sa akin eh, personally, yun yung mga naging adjustment ko. Unang-una, alam naman ng lahat yan, pagkain, no? Iba pa rin yung pagkain Pinoy, syempre. Yung panlasa natin eh, ibang-iba dito sa mga pagkain nila dito. So, isa yon sa mga talagang medyo or mamimiss mo talaga pagdating mo rito. Buti na lang may mga ano rito, Asian store yan. Meron ako dyan. May pinuntahan akong Asian store dito malapit sa Derby. Ayan, meron akong vlog na nagpunta ako dyan. So buti na lang may mga ganong pilihan ng mga pagkain natin. May mga Filipino product doon. Kahit pa paano, ay naiibsan yung pagkamiss. Pero napapansin ko parang Hindi ganon. Hindi ganon yung lasa. Hindi swak na swak, hindi parehas na parehas yung lasa. Ewan ko, siguro psychological lang na sa ibang lugar ka. Pero, iba eh. Iba pag sa Pilipinas. Kahit na may nabibilhan ka na ng mga ganon, syempre, mamimiss mo pa rin yung mga pagkain Pinoy, diba? So, didiskarte na lang yan sa kusina kung paano mo madidiskartehan na maglalasang Pinoy pa rin, no? Yung mga lutuin. Another one, syempre yung weather, no? Yun talaga yung sa mga iba, yun talaga yung hirap sila. Kasi dito, sabi nga nila, ang weather ng UK is crazy. Crazy weather. Ibang klaseng weather dito, minsan hindi mo matansya. Minsan biglang sa loob ng isang araw, iba't ibang klase ng weather yung ma-experience mo. Grabe. Sa umaga, uulan. Biglang iinit. Tanghali, makulimlim. Medyo cloudy. Tapos hapon, uulan na naman. Tapos gabi, ang init sa gabi. Parang <laughs> halo-halo. Expect the unexpected sa weather. So, yeah. Ma-adjust naman natin yan konti-konti. Another adjustment, no, na ginawa ko is yung pakikisama mo sa mga tao dito, syempre. Unang-una dyan yung communication. Syempre, mga katrabaho mo, ganyan. Iba-ibang lahi niyan. So, ang hirap tansyahin, di ba? Pag yung mga Pilipino nga minsan, hindi mo matimpla yung ugali, di ba? Paano pa kaya pag mga ibang lahi? Ganyan, di ba? Minsan, don't assume, no? Na pag okay sa'yo, okay ka kausapin, is okay ka na talaga. Hindi mo rin alam, eh, na baka pinakikisamahan ka lang, no? So, maganda rin naman na nagkikipagkaibigan tayo, no? Be friendly, no? Sa kahit anong lahi. Basta, lagi ka lang maging mabuti, no? Sa kahit sinong kapwa mo din. It's up to them na lang kung paano nila yung ibabalik para sa'yo, no? Marami din naman mababait talaga rito. Very polite, no? Pag nakakasalubong mo, nag-i-smile sila, nag-hi, ganyan. Yung mga iba rin naman na dead ma lang. So, halo-halo talaga. So, dapat marunong kang tumimpla. Tama ba yung term? <laughs> Marunong kang mag-adjust sa mga taong nasa paligid mo. At syempre, learn to trust them at the same time. Syempre, be ano ka rin, be, anong tawag doon?
Huwag ka rin pakasiguro, no? Don't tell everything, no? Pasok ka lang sa trabaho mo, time out, ganun. Another adjustment, no? Sa lalo na makaka-relate dito yung mga may mga pamilya na. Ganyan. Sa Pilipinas, lagi tayong may malalapitan, lola, lolo, tita, tito ng mga anak natin. Dito, pag nandito ka sa UK, kayo na lang ng pamilya mo. Kayong dalawa lang nung asawa mo magtutulungan para sa anak niyo, no? Napakahirap, no, lalo na, for example, sa situation namin, no? Parehas namin kailangan, parehas kami dapat magtrabaho. So, yung management, yung time management para sa pag-aalaga ng anak namin, eh, kailangan iplano talaga namin mabuti, no? Habang isa natatrabaho, yung isang babantay ng bata, then vice versa, ganun. So, mahirap ding adjustment <laughs> yun, no? At madalas, napapag-awayan yan minsan. So, dapat lang talaga na may mga sacrifices tayong dapat gawin. Yan. So, yun, natapos na naman ang ating maiksing video sa araw na to, no? Try kong dugtungan tong vlog na to, no? Para bigyan natin ng part 2 yung mga naging adjustment ko rito. Mag-iisip pa ako. Hirap mag-isip pag naglalakad eh. Alam mo naman, <laughs> pag vlog lang ako pag <laughs> may bibili pupuntang grocery, pupunta doon. Doon lang ako nagkakaroon ng time mag-vlog. So yeah. Hanggang sa muli. Ciao!